Araw ng linggo mga Lodi, oh, may deliver ulit tayo doon sa may Marawa, Tabing Sapa. Medyo alanganin yung lugar na yon, kaya ibig sabihin maputik, matarik yung ating lulusungan. Subukan natin. Pero bago lahat, magpapakarga muna tayo. Mahirap na eh, matutuyan ka ng gasolina sa daan. Mahirap na magtawag. No. Hmm, hinirangan naman tayo dito. Paano tayo makakaliko? Okay. Ayan Lods, oh, andito na tayo sa Marawa Road. Ayan, yung video okay natin sa likod. Oh. Pag dito tayo dumaan, madadaanan check natin dito yung water forest na napakalinis sa tubig at napakasarap. Ayan, oh. Napakasarap ng tubig dyan
Nice.
sa water forest. Talagang busog ka na. Busog ka na sa tubig. Parang gusto mo pang tum- parang gusto mo pang uminom. Ganyan kasarap ang water forest. Oh, tinatahak na natin ang ating daan papunta sa ating customer sa may tabing sapa. Lang yung ayaw ko sa lugar na to, mga lods, ito. Oh. Itong lubak-lubak na to. Ito, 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 ito. Itong lubak-lubak na daan na to. Hmm. Kung meron lang ibang madadaanan eh, hindi ako dadaan dito. Ayan, oh, tinan nyo.
Oh no!
Oh. Pag hindi nasira ang sidecar ko dyan eh. Gano'ng katindi yung... Kung matigas ang... Kung matigas ang gulong mo dyan, si Pirmes, kakatag-katag ka. Ayan, oh. Oh, gano'ng kahirap yung idaan mo rito yung gulong mo. May kasama ka pang video okay. Oh? Ay, nako. Op, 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 op. Ayan, oh. Gaano katindi kahirap magdaan dyan. Oh, ayan, oh. Ito, mahirap, oh. Napakatarik dito. Kaya kayang ilusong dito. Sobrang tarik naman nun. Hindi ko na na-video at nako, mahuhulog ang cellphone ko pagka binidyo ko pa. Ayan, ito. Dito tayo sa lugar na to. Medyo liblib na pero marami nakatira dito. Ito yung tinatawag na Sitio Bata. Sitio Bata. Kaya Sitio Bata, ayun, dami mga mga bata, oh. Dami mga batang naglipana. Ayan, oh. Kukuha talaga ako sa rito. Ayan. Dami mga bata. Oh, tabi, tabi.
Tabi, tabi, baka, baka kayo ba, Kwan? Oo. Marami pa lang, marami pa lang bata. Marami pa lang bata rito, Akisa. Alin ba pwede kong kunin dyan? Oh, ako na magpapa... Ah, ito, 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 ito. Ako na magpapalaki nito.
Buti ko sumama sa'yo eh.
Bigyan kitang pera. Gusto mo, sasama ka sa akin? Sama ka sa akin?
Matapang pera niya.
Bibigyan kita limandaan. Sumama ka sa akin, marami akong pagkain doon. O, yung ina. Yung ina na lang iuwi ko. Barangay tanod. O. Tara. Ka. Lumay-lumay ka nga.
Meron ka pang
Ayan, dito tayo magdi-deliver. Ayan, oh. Ayan yung ating bida. Ayan yung umorder, oh. Ayan. Yos! Yan. Nakita nyo na yan. Nakita ko, yung bang nagbabalahibo ng day old, ano? Ayan, yan. Yun. Ayan, dito tayo magdi-deliver. Kaya lang, hinahanap ko yung paglililiman ng video okay. Saan ba rito? Saan? Sa, sa... Pupuntahan ko muna yung may birthday. Bye, happy birthday. Ikaw pala may birthday ah. Ano ba yung pulutan mo?
Daga.
Daga ba to? Wow. Anong klaseng daga yan? Dagang bukid, dagang bahay?
Dagang, dagang, ba, dagang bukid.
<laughs> Y- yung pang may birthday ang humahakot ano. Magtawag ka doon ng mga player. Ayan oh. Okay na. Ayan, binayaran na tayo. Ito yung may birthday. Oh, binayaran na tayo mga lods. Uwi na.
Nice. Nice.